Nasaan na yung truck?
Sa ngayon no, na bumiyahe na po dahil hindi naman po kinuha lisensya ng driver at hindi rin tinanggalan ng plaka.
Hindi rin kinuha yung truck.
Ba? Ticket lang?
Wala, as in.
Ang check nakatapat sa driving unregistered vehicle. Pina-check na ng TAS ni Director Wendel, registered naman. ARD, kaya nga ang interpretation namin ni Director Wendel dito, eh, pareho. Questionable yung apprehension. Kahit saan makarating yan, talo ang enforcer niya.
Good afternoon, sir.
Brother, good afternoon. Ang lakad mo dito.
Hinuhuli yung truck ko sa, ano sir, sa Tuguegarao.
Ano daw?
Ang nilagay doon sa ticket ay unauthorized
Motor vehicle modification.
Bakit?
So, tinatanong nga po namin kung ano yung ano ibig sabihin nun eh.
May binago.
luma.
May binago dun, dun sa motor vehicle itself.
Walang binago sir ever since.
May mga tiwali, tira ng tira.
Yun na nga sir.
Tira ng tira para may huli.
Lagay.
Brother, oh, tagat.
Diba?
Taga, no sir, uh, we are from Santa Rosa, Laguna.
Tug.
Yung truck bumiyahe ng Tuguegarao.
Oo, doon na huli.
Uh, doon na hinuli ang truck. Pinada.
Kapatid, excuse me, hindi lang yun sa kanyang concern ko.
Opo.
Nakalagay dyan, 2022, revoke for 2 years. Kaya 22, 23, 24.
Mhm. Opo, na-check ko na to actually.
Hindi nag-automatic yung system.
Yun nga po, kaya ni-endorse ko sa siya kay Ma'am Annalyn ng ICT.
Pero ang sabi, babalikan.
Tapos, nag-follow up ako sa kanya. Ang sabi niya lang sa akin, okay na. So, hindi pa pala okay. So, ngayon pinatawag ko siya.
Very, very good. Galing mo talaga.
Siyempre.
Mamasahe.
Hindi ko kailangan, hindi ko kayang sagutin to, sir.
Relax. Relax.
O, sige, ikaw muna.
No? Yung pala, inassist siya ni ma'am. Brother Matt. In-endorse siya. Pero hanggang ngayon, negative pa rin. Hmm. Napakinig mo yung interview ko ah. Marunong magtagalog yan.
Ah, opo.
<laughs> Kasi dito, pag may Chinese blood ka, at hindi ka marunong magsal- makipagsalita ng Tagalog o English,
'Pag hindi marunong mag-English bawal ka mag-ano 'di ba? Hindi pwede magkuha ng ano.
hindi ka pwede. Oo, revoke ang lisensya. Kaya in-interview na kita habang karap siya. Baka magduda pa eh. Di ba? Dapat yan, automatic lifted eh. Tapos pag magre-renew ka, kung may iba pang requirements, doon lang i-advise.
Kasi dun sa nagre-renew ako, lagi sabi nila may problema sa yung driver license ko.
Tama nga, sa system.
Pero hindi naman masabi kung anong problema.
Kaya nga.
Mm.
Hmm. Eh paano kung ito ay taga Cotabato City? Tapos kung ito ay isang hamak na driver lang, yun ang problema natin. Pinatawag ni ma'am yung taga-opisina, hawakan mo.
O sir, yung huli.
Rehistrado.
Rehistrado, sir. May dokumento, may papel.
Halika, sumabay ka sa akin. Sumama ka dito.
Kasi ba kayo dyan?
Long time no see.
Kong!
Nalungkot ako eh.
Ano nangyari?
Nalipat ka daw.
Nalipat ako saan naman?
Galit ako niya. Fake news pala yun.
Fake news?
No?
Oo.
Fake news.
Nalipat daw ako ng opisina.
Sabi ko, "Pa- paano na yung ating mga pending na tinutulungan?
Na pictures pala tayo. Hindi, baka yung lumabas sa balita na uh, kamay ako kay sekretary. Number one.
Siya po si ah, Attorney Wendel Dinglasan, Director ng Traffic Adjudication Service. Kababayan ko. Pero hindi tayo humihingi ng pabor dyan kung tama ang huli. No, malinaw yan ha. Ito, taga Malayo, si Kuya unahin ko.
Kami. Ah, misis ko po.
Yes.
Sir, dito na lang po muna kayo.
Bakit karamihan pumupunta kasama ang misis? Parang gusto kong isipin, hindi ka pwedeng pagtiwalaan, ano? Patingin ng TOP. Unregistered, hindi.
Hindi oh, kompleto po yung...
So, ang chinikan dito, unauthorized modification.
Oo, wala naman po
Tapos sa
Yung dump truck mo,
rin.
sa ko ang ano niya sa no items com- confiscated sa remarks.
Ito, mas malinaw po.
taga Santa Rosa kayo, nagbiyahe Tuguegarao, Isabela.
Opo.
Tuguegarao.
Tuguegarao.
Hinuli doon ng LTO.
Opo.
At ang sabi, modified.
Opo.
Nasaan na yung truck?
Sa ngayon no, na bumiyahe na po dahil hindi naman po kinuha lisensya ng driver at
Bumiyahe.
Hindi rin kinuha yung truck.
hindi rin tinanggalan ng plaka.
Ba?
Mm.
Wala, as in.
Ticket lang?
Oo, ticket lang. Oh.
Tapos no items confiscated nga
No item confiscated.
No items confiscated, nandiyan po sa baba.
nakalagay dyan.
Aba, wala sa protocol ng LTO yun.
Ito, ah, Reg, ito lang yung history ng violation. Nasaan yung charge ng driving an unregistered motor vehicle? Dito sa history. Kasi naka-check sa TOP pero sa history.
Modified. Hindi daw unregistered yan eh.
Hindi, ang naka-check is unregistered. Ayan oh. Driving an unregistered.
Pero ang kwento ng driver, modified raw eh.
Sir, hindi nga po maintindihan kung doon sa...
Ay, hindi sir, di, di, di namin maintindihan kung anong check eh.
Pero rehistrado ito.
Yes, yes, sir.
Yes, eto, ano pa, pakita mo.
May pakita mo. Yan o yung mga dokumento ng truck.
Yes, sir.
Ah.
29.
8.29. Yan ba? Wala.
29, 25.
Kung 20, ano kailan ba 29?
Friday.
Friday?
Ah, baka hindi pa na i-encode.
8, 9 naman to eh.
Hindi pa yun na-encode.
Mukhang mali to. Rolando Herrera.
Oo.
Pa-check ko ulit. Ngayon lang ba to?
Kasi kung 29,
Friday,
Friday, hindi may encode ng Sabado,
Friday.
hindi pa yan.
hindi may encode ng Linggo,
Kung sinubmit ng Lunes,
Hanggang Monday.
nung Lunes, walang pasok,
Wala rin, walang pasok.
baka ngayon i-encode.
baka ngayon i-encode. Under Section 29 ng RA 4136 po, lahat ng huli ng LTO, ang kapalit po ng lisensya kukumpiskahin ay itong TOP.
Oo.
So, hindi ka mag issue ng TOP kung walang kapalit na confiscated.
Yes.
Kaya doon pa lang, may mali na agad.
May mali na po, sir.
Tingnan.
Abala, oh. Ay, ang problema sa kanya, hindi naman makalis kung hindi kasama ang asawa.
Mm.
Ang laking gastos.
Hindi, mga senior na kasi.
Tapos, meron pang backup security.
Puro senior na kami.
Di ba? Ang laki ng damage, no?
Ang ang kinakatakot po kasi sir, for registration siya ending 2. Baka makaapekto po 'pag pinarehistro.
Makaka-apekto po talaga. Kasi naka-alarm yan, kasi may huli eh.
Eh, so Kaya nga po sir, kaya lang hindi maipaliwanag.
Oo.
Opo. Tingnan natin yung violation history. Most probably baka hindi pa po siya na i-encode kasi nga hol- ay, hindi naman holiday, cancellation of work kahapon eh.
Friday na huli, Sabado, Linggo, Lunes, walang pasok. Martes, supposedly, ngayon ang encoding ay kung nandun pa sa ilalim.
Ngayon dapat. Kailangan muna tingnan.
Oo.
Baka maganda, eh, ano muna natin habang iniintay natin.
Oo, ligtang.
Baka may problem na.
So, kami muna dito, sir.
Apo, apo.
Sige po, doon muna kayo.
Ay sir, ah, inyo po. Sa inyo.
Salamat po.
Habang kayo'y naghihintay, isipin nyo na lang na kayo'y nagkakape.
Wala po kami kaming dala, eh.
Kaya nga isipin na lang.
Meron po dito, gusto niyo po ba?
Apo?
Iisipin na lang.
Ay, kuya, diyan ka na muna.
Mamang, ang may jurisdiction po ng huli ninyo ay Tuguegarao.
Region 2.
Ah, di, kailangan mo magpunta kami doon?
Opo. Opo.
Ah, hindi po. Actually, kinoordinate ko na sa Region 2. Papunta lang ngayon sa Operations Division. So, ang gagawin nila...
Yung ano, yung yung pag mag-encode.
Ah. Hmm, Yan po yung pinag-usapan natin.
Ah, ah, ah.
Ah.
Ano sabi?
Ano sabi?
Ah, bago lang po kasi yung huli. So, ang mangyayari, hindi pa siya na-encode. So, ngayon, kinoordinate ko sa Region 2, sa Office of the Regional Director. Pinuntahan niya ngayon ang Operations Division para i- i-retrieve mismo yung TOP.
Okay.
Tapos, ang mangyari doon, i- si Region 2 Operations Division ang mag-e-encode sa system.
Pero with respect to Director, sa ngalan ng public service, kung papayagan ako ni Kuya, baka pwede kong makausap yung director o yung operation officer.
Mhm. Ah, antayin ko lang po na meron na si- nakita na
Habang hindi na-encode kasi very clear na may mali yung enforcer natin sa Region 2.
True.
The question is, ba't di siya nagkonpiska ng lisensya kung tama ang ginagawa niya?
Kaya pag, pag binangga-bangga mo yung yung naka-note sa ticket, director, at yung statement ng may-ari ng truck, parang ako, eh, without bias, parang mas naniniwala ako sa parte nila eh, na walang modification eh. Kaya gusto ko maklarify, sis, with respect to director. Ako ay nagsasalita on behalf of the party.
Mhm.
Please, makausap ko habang hindi ini-encode. With respect to director, kaya gusto kong makausap yung concerned office. Baka naman pwedeng ma-hold pa. Ibig sabihin, kung may nakikitang grounds talagang hulihin, so be it.
Mm.
Pero baka may mali, ay ma-hold para huwag lumaki ang problema.
Tama po, tama po. Hindi, okay lang kami, ma'am. Okay lang po kami.
I, ganito Kong, i-check muna namin kung kahit hindi ito umabot ng Region 2 kasi pwede namin i-check kung registered o hindi sa system.
Yes, sir. Yes, yes, sir. Yes, sir.
Kasi yun ang, yun ang nakalagay eh.
Ang concern ko, baka ma-encode agad.
Hindi, hindi.
Hindi.
Hindi siya, hindi siya tungkol sa encoding ng violation. Tungkol yan sa whether or not naka-register yung vehicle.
Hindi, ibig ko nga sabihin, baka ma-encode agad yung...
Officially registered. Ay, ah, oo, gets, gets ko yung point mo.
<laughs> Sayang naman.
Pero ang pinapacheck lang natin is yung whether or not registered or not.
Tama.
Kahit saan makarating yan, talo ang enforcer dyan.
Dala niyo po ba yung inyong ano, ah, yung yang yang details of your registration at the time of
Here, ito, guy. Yan po. Yes.
Ito.
apprehension? Hindi ma'am, at the time of apprehension, dala niyo po ba yan?
Hmm, so kumpleto. So wala talaga siyang violation.
Hindi lulusot ang enforcer natin kasi magno-note dapat yan eh.
Kasi kung
No ORCR carried.
Yes. Tama.
Tapos, kung sinasabing ah, modified vehicle,
dapat nakalagay.
Dapat yun ang chineck.
Nakalagay. Da- dapat nakalagay.
nakalagay ano?
Kasi ito ito ang nagse-serve na complaint sa ano eh, sa traffic eh.
Mm. Oo. Mm.
Oo.
Kung ang driver naman walang dalang ORCR, naka-note dapat eh.
Lahat naka-ano.
Kaya pag hindi na i-note, halimbawa lang, hindi dala, hindi na i-note, panalo pa rin ang apprehended person.
Parang malas ng apprehending officer hindi niya nagawa po yun, 'di ba?
Eh, kasi may, may cases na ganun eh.
Pwede.
Spoil tayo dito kay Director ah.
Bakit?
Oh, galing ano yan, galing Batangas yan ha.
Teka, bakit pag nandito si attorney ano?
Oo nga eh.
Thank you po.
Ano? Ah, Batang...
Baka akala nyo kayo lang ang binibigyan ko ng ganyan. Lahat ha, kahit hindi kasama si congressman,
Ah, oh, di
Ay, oo,
binibigyan ko ng ganyan.
ba?
yan.
Oo. Magagastusan siya pag marami akong kasama, no?
Ngayon, gusto ko sana ah, i-discuss sa inyo po yung huli. Ah, i si attorney, ila-loudspeaker ko po kayo, Attorney Dinglasan, tsaka si Colonel Bosita, and then yung mga clients po.
Okay.
Sino yung director?
Si ARD to daw po.
Ito daw. Oo, si ARD ito daw.
Babae, lalaki?
Lalaki.
ARD, good afternoon po.
Hello, hello sir. Sorry. Yes sir, Colonel, uh, Congressman.
Ye- yes po, nandito ako sa office ni Attorney Dinglasan. Ito ang ah, director ng ah, Traffic Adjudication Service.
Yes sir.
Yes, at ah, nag-ask permission ako sa kanya na makausap ko po kayo on behalf of the party do sa nahuli ng ating enforcer.
Yes sir.
Base dito sa ticket, ang check nakatapat sa driving unregistered vehicle.
Yes sir.
Pina-check na ng TAS ni Director Wendell, registered naman. So parang lumalabas, totoo yung sinasabi nitong may-ari ng truck na ang sabi ng enforcer natin, unauthorized modification.
Yes sir. Yes sir.
At sinasabi po nitong may-ari ng truck, walang modification yung dump truck nila.
No, ah, 8
Yes sir.
Pero ARD, questionable dito base sa TOP, no item confiscated.
lang po, sir. 8 lang.
Yes sir, kaya nga ito ang kine-question namin dun sa law enforcer sir. Kaya nga, bakit ka ako, paano kayo manghuhuli na walang confiscated item?
Yes.
Sabi ko sir.
Yes.
Oo, kaya pina-explain namin ito sir eh. Na kasi nung Friday lang to nahuli. Kasi sabi ko, paano namin i-encode yan? Wala namang confiscated item kako. Eh, hindi kasi pwede ito sir eh, na walang confiscated item. Di walang kwenta po itong TOP namin. Yes sir.
ARD, kaya nga ang interpretation namin ni Director Wendell dito, eh, pareho.
Yes sir.
Questionable yung apprehension. Kasi, Mm.
Kaya nga sir, sa amin dito, ah, I see to it na pag ganito ang sinasabit, I have to ask them to explain why.
And how many how many how many months?
Kasi nga sir, oh, a- alangan naman namang huli ka, walang confiscated item.
How many months?
Yes.
Hindi pwede yun sir. Kaya nga sabi ko, something is wrong. Doon sa huli ninyo, kako sir.
Yes. Yes po. At ah, yun nga, kaya kami nandito, itong may-ari ng truck ay taga Santa Rosa City, Laguna.
Yes sir.
Opo.
Yes sir.
Ay kung naman pupunta sila dyan, napakalaking damage.
Ay, hindi sir. Yan na lang. Yan na lang sir. Ida-drop na lang namin ito sir. Based doon sa, basta nakarehistro naman sir, ida-drop na lang namin ito sir. Wala namang confiscated item sir.
Yes po.
Ha, sir?
Yes. ARD, on behalf of the truck owner, maraming salamat po.
Yes sir. Yes sir. No problem sir.
Eh, yes po, thank you. Bye-bye.
Okay sir. Okay sir.
Okay po, bye-bye.
Okay sir.
Mm, solved na.
Maraming salamat po.
Mm. Thank you, Director Wendell. Okay na, 1-0.
Picture po,
Mm.
Pa-picture po kami para...
cellphone niyo po.
Oh, picture tayo dito.
Picture ma'am. Picture ko po kayo.
Mm.
Para makalis na po.
Mm. Mapanatag na kayo dyan na mariresolve.
Thank you po.
Ay, sige po, sige po.
Na mariresolve yan.
Ma'am Rex, sama ka na. Ay.
Camera shy ako eh.
Okay po, smile po. One, two, three.
Okay, yan.
Boss, one, two, three. Last one.
Sila naman, kaya nag-assist lang sa atin, eh, jurisdiction ng Regional LTO 2. At ang maganda na itulong nila na i-connect tayo. Okay na po yan.
Opo.
Sige.
Maraming salamat po.
Solve na ang inyong problema. Oh, nasa na yung, yung backup security?
Nagpaalam na, balitaan na lang daw namin.
Ah, grabe talaga. Oh, ingat po.
Salamat po.
Ingat po kayo. Ingat po. Sige. Kahit saan makarating yan, talo ang enforcer dyan.
Nandyan si Colonel Bosita. Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman.